Yung 100,000 mo, ganito na kadami ang pwede mong idagdag sa existing mong negosyo na pwede kang kumita ng triple. At sa mga nagbabalak pa lang mag-start ng business, this is the right time na pwede nating simulan.
Simple lang i-manage at hindi mo kailangan ng maraming manpower. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, isa rin tayo sa mga musikero na mahilig sa mga instrumento. Napakaswerte at natagpuan natin ang direct bagsakan ng mga affordable and quality na mga musical instruments.
So let's go, i-check natin kung ano nga bang pwedeng mabili dito sa SQ Guitar Philippines. Kaya sa lahat ng mga musikero dyan, tulad ko, aspiring musicians at mga negosyante na naghahanap ng extra pang pagkakakitaan, tara, samahan nyo ako at mamimili tayo ng iba't ibang klase ng musical instruments na pwede nating ilagay sa ating store. By the way, sa mga kamusikero natin dyan, paki-comment mo naman sa ibaba ano bang ini-play mong musical instruments. At sa mga mahilig dyan kumanta, paki-comment naman yung pinaka-favorite mong kanta. Malay mo sa sunod, isa ka sa makakasama namin sa makaka-jam dito sa aming studio.
At ngayon naman ay mamimili na tayo ng mga instrumento na i-avail natin dito. By the way, kung gusto nyo nga pala mag-avail dito ng per piece, pwede nyo pong i-visit ang kanilang branches sa Tagaytay at dito sa may Makati. O kaya naman mag-order online. You can visit na lang sa comment section itong ating video. Mapa-acoustic, electric, napakaraming choices ng mga gitara dito. Napaka-competitive ng presyo, lalo na kung bultuhan ang bibilhin mo. One of the best ay yung mga budget-friendly nilang gitara na nasa 1,000 plus lang ang presyo. Sa sobrang gaganda ng mga design, hindi ka talaga mahihirapang i-market to. Isa rin sa magandang idea kung bakit tayo nag-decide na mag-business ng mga musical instruments, hindi lang doble ang pwede mong kitain dito. Good quality na, budget-friendly pa. Kaya kung may naitatago kang extra dyan, try to invest sa ganitong klaseng business. No worries kung wala kang idea or background kung papasukin mo man ang ganitong klaseng negosyo. Dahil sila mismo, pwede nilang ituro ito sa'yo. From drum set, electric guitar, acoustic guitar, ukulele, bass, keyboard, amplifier, and accessories. Kompleto, meron at tinry natin dito. So ngayon naman ay mag-sound check tayo ng mga instrumento na napili natin.
Ayun guys, so ito na yung na-avail natin sa worth 100,000 pesos lang ng mga different kinds of musical instruments. Sulit yung 100,000 natin dahil nga sobrang dami na nang na-avail natin dito sa SQ Guitar Philippines. Sa mga kasavers natin dyan na nais mag-avail, lalo na sa may mga talagang may puhunan na, wala pang idea kung paano gagamitin yung pera nila. So this is the perfect timing. Sulit, ayos na ayos.